Hindi lahat ng tao magiging successful. Gandang araw po, ako po C R P na Gym Depot. So tama yung narinig nyo. Hindi talaga posible na lahat ng tao magiging successful. Bakit? Kasi sa totoo lang, sa karanasan ko sa buhay, nakita ko na po kung ano-ano yung mga uh, iba't ibang dahilan kung bakit nagiging successful yung isang tao. Pero iisa yung common na denominator ng lahat ng successful na tao. Maaaring halos lahat sila talaga nag-fail. Lahat talaga nag-fail halos. Pero ang naging diferensya kasi nila, hindi sila tumigil doon sa failure na yon. So maaring hindi naging successful yung first venture nila, pero itinuloy nila. Another reason pa rin paano nag, uh, bakit nagsasucceed yung uh, isang tao is yung, yung fear nila, kinoconquer nila. Kagaya nung nakaraang video natin, na paliwanag ko yung about sa takot, marami talagang uh, experiences sa buhay ng tao na makakapagdulot sa atin ng takot. Pero ngayon, yung mga successful na tao, hindi nagpadala doon sa takot na yun. So, yung takot na yun, kinonquer nila, nagtry sila. So, ma- maaring naging failure pa rin sila doon sa trial nilang yon. Pero again, hindi sila natakot, sumugal uli. So, isa yun sa, ano, sa mga rason bakit uh, nagiging successful yung isang tao. Pangatlo, maraming tao may magagandang idea. Maaring nagta- nanonood ka ngayon sa akin, O F W ka, or nanonood ka sa akin dito sa Pilipinas, nagtatrabaho ka. Napanood mo ako ngayon. Naisip mo, oo nga, ang ganda nga pala nung ano, nung gym business, gagawin ko yan. Pero hindi lahat ng naka-realize na maganda yung gym business or maganda yung magtayo ng negosyo, hindi lahat sila na naka-realize is uh, ginawa nila ng paraan. Nagkaroon sila ng action doon sa plano nila. So marami hanggang planning stage lang at hindi na nakapag-action uh, doon sa mga plano nila. Kaya ano, kaya doon mo ma-differentiate, alam mo na hindi lahat magiging successful kasi hindi lahat ganun kalalakas yung loob. Hindi lahat ganun katapang na willing na sumugal pa uli kahit mag-fail, 'di ba? So, ano man yan eh, yung, yung mapipili mo na negosyo, promise yan kapatid, huwag lang illegal. Kung ano man yung mapili mo na negosyo, sinisigurado ko sa'yo, one hundred percent. Yung naisip mo na yan, may potential yang kumita. Pero again, yung naisip mo na negosyo, meron din potential malugi. Okay? Ang negosyo, sa tagal ko po sa pagnenegosyo, ako nag-start ako ng negosyo, honestly, twenty, na, twenty-two years old ako. Nangungontrata ako ng bubong, twenty-two years old na ako.
So na-realize ko, lahat ng negosyo may potensyal na kumita. Pero may potensyal din malugi. Wala kasi ang sikreto sa negosyo. Ang sikreto ng ikauunlad ng isang negosyo ay nasa mga taong nagpapatakbo dito at paano to pinapatakbo. Bakit ba may mga gym na successful at may mga gym na hindi? 'Di ba? So ganoon din sa ibang business. Bakit may mga, ito ano na to ah, franchise na to. Kumbaga iisang ano na to, iisang kumpanya. Bakit ba may, let's say, McDonald's na malakas at may McDonald's na mahina? 'Di ba? Pareho naman McDonald's to. So kung ano yung sinaserve mo doon sa dalawang McDonald's na yun, pareho, standard. Pero bakit may malakas? Bakit may mahina? 'Di ba? Wala to doon sa negosyo, honestly. Nandun to sa mga tao nagpapatakbo at paano to pinapatakbo. Kaya kapatid, kung may naiisip ka na negosyo, pag-aralan mo muna maigi to. Pag-aralan mo maigi to. Ngayon, ito yung kagandahan sa gym business kasi. Dito sa Gym Depot, kung dito ka sa amin kukuha ng mga equipment, na i-guide ka namin. Yung pag-aaral na sinasabi ko, matutulungan kita doon pa lang sa planning stage. Mula sa planning stage hanggang doon sa, pag, sa mga actions na kailangan gawin para mabuo yung gym mo, hanggang magpapatakbo na ng gym business mo, tutulungan ka namin, na i-guide ka namin. Which is, yun yung pagminsan bihira sa mga ibang sa ibang uh, negosyo. Pero pwedeng may, gaga, may, gag, may gumagawa nito, kaso may bayad. Or kunyari, oh, mag-franchise ka sa amin, turuan kita. Pero dito sa Gym Depot, hindi lang quality gym equipment yung makukuha mo. Ang actually, ang priceless dito, ang pinakamagandang makukuha mo rito is yung gym business tips. Nalimutan ko si ano, ipopromote ko yung ano, B G C na fitness dyan sa uh, Burgos ata yan. Ma'am, sorry ah, Burgos, uh, Isabela. So, one day sana ma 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 makakuha ko ng comment or video kila ma'am uh, regarding do sa gym business. So, nung una, nagtatanong uh, sila, medyo takot sila. Sila yung pinost ko ng isang beses na dati nakiki-gym lang. Ngayon, may sarili ng gym, di ba? Nung una kasi, nag-uusap kami. So, na, nakita nila yung uh, anong maganda sa pagtatayo ng gym business. So, along the way, hindi pa siya umu-order, sila mama tsaka sila sir, nag-guide na natin. So, ito ah, wala pang bayad. So, pinapaliwanag natin, ma'am, ito yung dapat yung gawin. Ito yung kailangan mong gawin para makamura dito, makara, ma, hindi maliit lang yung babayaran mo, et cetera, et cetera. Tapos, pati yung pagbibigay ng promo, tinuruan din natin sila ma'am. Pati yung paglalagay ng signage at pagbibigay ng mga waiver para doon sa mga mag-gym, di ba? So ito yung sinasabi ko na di, uh, pinagkaiba ng Gym Depot sa iba. Kasi ginagay, ako kasi ang concern ko is yung success nung ano, nung client.
So again, sabi ko nga sa inyo, pwedeng maging successful, pwedeng maging hindi. Pero yung chances na maging successful ka, malaki kung may nag-guide sa inyo or mayroon ka tinitignan kung papaano gagawin, tutularan, kesa yung parang bahala na, 'di ba? So mabalik tayo doon sa topic natin. Pero before pala mabalik, pagyayabang ko muna si yung order ni Ma'am Kimberly Castillo ng Teresa Rizal. So ito nakikita nyo mga gamit sa likod para kay Ma'am Kimberly to. So again, yan, katulad ni Ma'am Kimberly, di ba? So ito, hindi malalaman kasi ni Ma'am Kimberly kung magiging successful siya or hindi, not until itatry niya. Yun yung kagandahan dito. Si Ma'am Kimberly, sinubukan niya yung first step. Tapos along the way, along the way, kasi yun yung pinakamadali, honestly, kung may pera ka, tapos may pwesto ka, ang pinakamadali, mag-, magtayo ka na lang ng gym eh. Pero honestly, ang pinakamahirap kasi dyan is ano yung gagawin mo pag tumatakbo na yung negosyo mo. Di ba? Tapos hindi pa nga palaging uh, positive. Kasi pag minsan may mga, may mga uh, hindi magagandang mga panahon. Anong gagawin mo doon? Doon nga yung papasok si Gym Depot. Matutulungan namin kayo kasi yung mga, mga nararanasan nyo sa, sa, sa gym business nyo, matagal na namin naranasan yan at nagawa na namin ng solusyon yan. So yun yung kagandahan sa Gym Depot. So ma- makikita nyo nga, bihira ako mag-promote ng gym equipment eh. Diba? Lagi ko ang pinopromote yung gym business. Kasi ito yung ibibigay ko sa inyo. Hindi ako magde-deliver sa inyo ng gym equipment lang, kundi gym business. Matuturuan namin kayo paano maging successful. So again, ano, sana kapulutan nyo ng aral to at mabigyan ko kayo ng lakas na loob para kahit papaano, kahit hindi gym business, kahit anong business na alam nyo at kabisado nyo, subukan nyo. Pero pag-aralan nyo maigi at kung may mga tao na mag-guide sa inyo, papaano gagawin, eh, yung mag-guide sa inyo, make sure yun yung may experience. Hindi yung gusto rin lang magtayo ng negosyo na yon, pero hindi niya sinubukan. Ang kunan nyo ng mga payo is yung mga taong naging successful. Para nang sa ganon, gayahin nyo yung mga, kung ano man yung successful na mga bagay na nagawa niya at iwasan yung mga bagay na uh, naging failure siya doon sa business na yon. So bago natin tapusin, promote ko, meron po kaming showroom sa Lipa, sa Tarlac, sa Cavite, sa, sa Talisay, Cebu. So kung saan kayo malapit, pwede nyo kami puntahan para makita nyo po yung mga gawa namin na equipment at baka kayo na ang susunod na successful gym owner. Ako po si R P ng Gym Depot. Gandang araw po.